Magandang umaga sa inyong lahat. Pupunta kami ng Area four. Kasama si Jan Jan, saka si Butsoy. Yan si Butsoy, oh. Kukuha kami ng uh, kopra namin. Kahapon naka-trip na si Jan Jan, isang trip. Nasa sampung sako. Ngayon yung uh, mga sampung sako siguro yung uh, pangalawang trip. Hindi kasi naubos sa uh, luto eh. So merong uh, natira doon na hindi pa ready kahapon. Ngayon namin kukunin. So pupunta kami doon. Ito na yung Lutod-Lutod. Lutod-Lutod, uh, Pilar Capiz. Ito yung dinadaanan natin papuntang bundok. So mag-left turn tayo dito. Yan. Mm. So ito yung papunta na ng uh, area one, two, three, and four. Malamig ngayon, malamig. Kahit papaano malamig. Ito yung mga tubo dito. Yan. Uh, presko ang hangin ngayon. Walang masyadong sasakyan dito. Ah, oh. Simula na ng tag-ulan. Ang lakas ng ulan. At palagi lang umuulan dito ngayon. Ito yung may traktora. Oh. Yan ang traktora. Bibili ako niyan. Pag nakapira na. Patuturuan ko muna si Butsoy paano mag-drive ng traktora. Pag may farm, dapat may traktora eh. Walang init ngayon ah. Diba? Ang tahimik ng bundok. Yan ang bundok. Hindi masyadong makita mula dito. Meron na mga tubig at putik sa daan, oh. Ito yung uh, disadvantage pag umuulan, oh. Tingnan mo yung daanan. Wala talaga. Ang mga tubo, ang gaganda ng tubo dito. Sana tumaas yung uh, bintahan ng ating uh, tubo. Yun lang ang pag-asa ng magsasaka eh. Yung mga planters ng tubo. Nandito na tayo sa pasok sa ating uh, Area four. Dito rin na ang daanan papuntang Area two, uh, ano dyan, Area three. Yung four at saka three, isa, isa lang yung daanan. Ito, oh. Ma Kitid ang dalan. <laughs> Maliit yung dalan di, daan dito ha. Yung daanan dito, maliit. Marami at saka maraming bahay dito. Ito ay uh, Yating Pilar Capiz. Yating Pilar Capiz to. Ito yung uh, dinadaanan natin pag uh, pumunta tayo ng uh, tubuhan natin at saka sa Area four. Yung uh, coconut at saka yung may lansones na tanim. Area four. Merong coconut doon at saka merong lansones at saka rambutan. Ay, hindi naman mataas yung tubig, yung level ng tubig. Tumaas ng konti kaysa kahapon, hindi namin nakuha ng video. Ngayon, uh, okay lang, kaya-kaya to ni Ador. Ayan. Kaya ni Ador. So, ay, kapit ka na mabuti ha. Kapit ka na mabuti. Oh, ito na, ito na. Ito yung hanging bridge. So, yan. May hanging bridge dyan. Yan. Pwede ka maghangin-hangin dyan. <laughs> Oh. Kanan tayo. Oh, meron mga tao. Unti-unti lang tayo. Huwag tayong mabilisan. Okay. Oh, ayos. Nakaraos na. Oh. Ito, pakyat tayo, pakyat ng konti. Itong maganda sa multicab, kahit saan nakapapa, nakapasok siya, makapasok siya. So, merong part na semento dito. Napakakita ko na to sa nakaraan kong video ito. Mabuti sana kung tinuloy-tuloy ito. Yung project na to tuloy-tuloy sana. Oh. Kaya lang mga limang dipa lang yata eh. <laughs> O yan oh, rough road na naman. Ano ba to? Bakit ganito lang? No? Maganda sana pag tuloy-tuloy yung uh, semento. Ito meron din sa kabila. Yan. Oh, yun, maraming niyog dito. Oh, yung mga niyugan dito, niyugan. Yan ang papuntang uh, Area three. Ito, yan, yan. Yung sa tubo natin. Ito yung papuntang Area four. Yung uh, lansonisa natin at saka yung uh, niyugan natin nandito. Dito maraming niyog eh. Nasa four hectares to na niyog. Uh, yung mga kaibigan natin yon. Hindi nakita ng kamera. <laughs> Pero nakita ko sila. <laughs> Ito. Yan. Merong mga maliliit na ilog. <laughs> Ito yan. Pan yan, palayan yan eh. Hindi pa nakapagtanim sila ng palay dito. Meron din mga bahay dito. Yan. Ito ay sa Yating Pilar Capiz. Maganda ng tubo. Ang uh, malago yung tubo dito.
Oh. Dito rin dumadaan si Ado, si Cardo eh. Nung si Cardo pa yung uh, sinasakyan natin. Si Cardo nagpapahinga pa. Babalik si Cardo sa bundok pag okay na. Kasama si Jan Jan. Oo. Lapit na lang tayo. Maraming nagtatrabaho uh, dito. Meron na mga nagtatrabaho. Ang, uh, ang lalim ng uh, tubig ah. Nag-aararo para sa kanilang palayan. Oops. Nang, ginong! Mga kaibigan natin yan. Maghanap tayo ng kaibigan, huwag tayong hanap ng kaaway. Yung daan dito mahirap eh. Kaya galit-galit, galit na galit si Cardo pag uh, sabihin mo punta tayo ng bundok, <laughs> galit na galit si Cardo. <laughs> Si Ador, pag sinabihan mo punta tayo ng bundok, ha, kailan? <laughs> Pagka uwi na, kailan yung balik natin, boss? <laughs> Galing si Ador, ah. <laughs> Mukhang hindi na to daanan dyan. <laughs> Tayo lang siguro dumadaan dito. Lapit na lang tayo sa Area four, ah. Hindi katagalan, makakarating na tayo sa Area four. Oh, dito dati kami nagbibilad ng humay. Ah, ng, ng, ano, ng mais. Dati nung nagmamais pa ako dyan. Yan. Nang! Agi kami ah. Yan. Yan ang mga niyugan sa itaas. Yan ang niyugan natin. Oh, ito, dito na. Lapit na lang. Kahit anong hirap ng daanan, basta si Ador yung kasangga mo, makakarating ka sa iyong paroroonan. Dito si Dodo Edbero. Dodo Edbero, galit na yan. Dito na tayo. Atras, atras, atras. Atras, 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 atras. Yan, meron ka. Ito yung mga ilang sako to, sampo sa dua. Oh, ito na si Dodo Edber. Meron siyang langka. Mas matamis, Doy. Saan to? Dito to? Oh.
Area one.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, sampo, kapon, sampo. So, nasa twenty na sako. Malaki-laki to. Meron kasi mga magnanakaw dito eh. Yung uh, mga taong uh, kahit hindi sa kanila, kinukuha nila. Pero hanggang ngayon, hindi na, hindi naman uh, sila nagiging matagumpay sa kanilang buhay. <laughs> Magnanakaw kasi, you know? Kanina pa si Dudu Edber, yung usapan kasi aga, maaga pa eh. Si Bongbong sabihan ko nga after uh, lunch eh. Hindi nakapag-reply yung uh, anak niya. Kaya ni Ador, tingnan natin dyan, ba yung guma? Diba?
Ay, kung twenty ka manguli, sobra pa eh.
Ah, hindi kaya.
Hindi kaya kay taga Kaya tatlo na naiyaman.
O isang trip, mag twenty sacks. O, so mga sa, sa sampu lang talaga yung kaya ni Ador. So mga sobrang uh, half ton yung kaya niya.
Tama-tama magulungan.
Tama lang butang taga mo.
Tama-tama lang, oo.
Hindi ko ay sobra pa na. Hindi ko tama ng
Pero magaling si Ador, no? Ay, kaya ni Ador. O, isang sako pa. Kunan mo si Dudu Edber kasi makuan nga si Dudu Edber, ma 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 maliksi. Mamaya, inuman na siguro to kasi may income na si Dudu Edber eh. <laughs> So okay na tayo, Naka, ta, nakapagkarga na kami ng aming uh, kopra. So pupunta na tayo sa bayan doon sa Lutod-Lutod, magbibinta tayo. Kasama pa rin si Dudu Edber, yung caretaker natin dito. Yung uh, ano yan, Mayor Amo. Maestro Amo yan eh, Maestro Amo. Oh, sige, uh, oh, alis na kami. Uh, guys, uh, oh, ito na si Janjan. Mm, si Janjan pa rin ang driver, ako pa rin yung photographer, <laughs> videographer pala, at saka ako yung actor. Oh. Oh, sige, alis na tayo. Doon sila oh, sa likuran. Yan. Kumakain pa si Butsoy. Kakain. Gutom si Butsoy. Kain pa siya ng langka. Oh, sobra-sobra naman. Nakakain na yan ng kanin, pandesal at saka pandilitse. Si Janjan pa rin yung driver. Palabas na tayo ng Area four. Yan ang Area four natin. Mat ma... Yan, yan, yan. Hindi makita mula dito eh. Mm, labas tayo. Dito tayo sa itaas para maganda yung footage natin. Kasama ako dito sa mga gwapo. <laughs> Oh, sige dyan. Ito sila, oh. Ito si Butsoy at saka si Dudoy Vero eh. <laughs> Dito kami sa likuran. Maganda daw dito eh. Masaya, masaya. Tingnan natin kung ano kasaya dito. Ha? Mm, sige. Yan. Ha. Di ba saya? <laughs>
Dapat na sulod, tapos na kami, magkabit sa na.
Masarap daw magkabit-kabit ang balibo Dodo Edber eh. Oh, sige. Ayan. Pababa na tayo ng uh, ilog. Yan ang uh, hanging bridge. Marami naliligo dito. Manang! Good morning!
Ay, din ako na.
Gaga-video kami, makita itsura mo sa YouTube. <laughs> Oo, ga-video kami. Uh, sige. Oh, marami naliligo. Ito, meron tumatawid oh. Sa taas. Agay! Yan, meron mga naliligo oh. Sarap ng ilog oh. Yan. Yan. Doon sa baba, meron din naliligo. Oops! Ang hirap ng daanan ah. Nang! Age kami! Eh, Butsoy kasi kaaway yung hinahanap. Huwag kayong mag, uh, maghanap ng kaaway, kaibigan. Mm, gumaya kayo sa akin, walang kaaway. <laughs> Basta mabait ka lang sa akin, mabait din ako. Pero pag salbahe ka, salbahe din ako. Oh. <laughs> Oh, nandito na tayo sa itaas. Oops, merong kasugata. <laughs> Kapit kayong dalawa. <laughs> Oops, pakyat to eh. Oh, yan. Mm. Ayos. Parang wala lang kay Ador, no? Oh, palit na tayo. Doon ako sa, kan, mahirap dito, mahirap. <laughs> Wag na. <laughs> Masaya sila eh, kasi sinamahan ko sila eh. Oh, ah, nang kaya ko, maya na. Oh, sige, palit na tayo. Balik tayo dito sa ating posisyon. Masaya sila dahil na doon ako sa kanila eh. <laughs> Ito na yung uh, barangay proper, Yating. Oh, yan. Palabas na tayo. Yan, papuntang Area one. Area one yan. Ito papuntang Lutod-Lutod na. Mula dito, matatanaw mo yung falls, ang uh, mataas na falls. Yan, kunan lang natin para may ideya kayo. Yan, falls yan. Mataas yan. Kaya lang parang walang pumupunta doon kasi ma mahirap daw. Pero yung iba na naliligo doon eh. Maganda dito. At saka ito na yung, ito na yung main road niya. Oh. Doon sa kaloob-looban, hindi sementado, pero yung main road niya sementado na papuntang Lutod-Lutod na. Oh, tapos dyan dyan, oh. Inutusan akong kunan daw yung falls eh. Oh, sige, wala tayong magawa kasi ordinaryong mamamayan lang tayo eh. <laughs> Oh, ito sementado na. Di ba maganda? Yung falls eh. Yan oh, yung falls oh.
Hindi siguro makita na dito. Maganda. Oh, palabas na tayo. Ito na yung uh, Lutod-Lutod Pilar. Ah, Lutod-Lutod uh, President Roxas. Hindi Pilar. <laughs> Nagkakamali ako eh. Papunta na tayo sa timbangan. Yung nag uh, bumibili ng uh, kopra. Yan ang uh, Capiz Sugar Central. Diyan tayo nagpapagaling ng ating tubo. Diyan dinadala yung tubo natin at saka pinaprocess para maging sugar. Ito yung uh, pinagbibintahan natin ng uh, kopra. Sir, nagbibinta kami ng kopra. Ito si <laughs> friend ni tatay. Merong additional na sampung sako. Wala nang kopra dyan ah. Kunti na lang ah. Hmm, upo muna tayo. Suki ni tatay noon pa. Nung bo boy dyan ano, yung ngalan na sir na oh. Oh, Junior, Junior boy na pe. Tapos si father mo sa unang mo ng negosyo. Tapos siya naman nagmana. Nagbablog ako eh.
Ano kayo lang ko itong una yawan.
Isang, oh, T V.
Ah, wala ko yan.
Siya yun. Siya ang taga-repair ng T V namin dati. Manong.
Eh, lulo ko tagal, buhay pa.
Oh, si Lolo Luding.
Wala, ako na tama ko.
Kag sa T V namon sa una, sir, kag ikaw man nag-repair.
Itong may stand.
Oo, ito may stand ba lang ito dako? Toshiba, Toshiba. Admiral, Admiral. Na T V, oh.
Dalam
Sinong Junior Boy na pe? ninety-nine. Pagkalabot ang fifty, no? Last na sako. Yun ang pangkatapusan. Sinong Junior Boy na pe? Ito yung may-ari ng Junior. Mula pa sa kay Lolo hanggang sa kay Tatay hanggang sa amin na ngayon. Isang pamilya. Si Bongbong, maraming pera mamaya si Bongbong. Oh. Magpapainom ka naman, Bong. Magkano eh, pupunta na to ng uh, panitan eh. Magpaparte naman doon eh. Pagbalik nito, wala namang pera. <laughs> Katatapos lang ng ating uh, pagpatimbang na ating uh, kopra. Nasa mahigit, mahigit isang tonelada. one thousand thirty-three kilos siguro lahat yan, oh. So sa one thousand thirty-three kilos lahat.
one thousand thirty-three kilos lahat-lahat.
Oo.
Eh, tama? O, sige. Oo. Yung nasa kabuang kilo, one thousand thirty-three kilos, sobra, sobra uh, isang tonelada. So yung uh, total na income nasa twenty-six thousand eight hundred fifty-eight. twenty-six thousand eight hundred fifty-eight divide by two. So nasa thirteen thousand four hundred twenty-nine. Ito yung mapupunta sa atin. Yung thirteen thousand four hundred twenty-nine mapupunta kina Bongbong at saka kina ano ng uh, Dodo Idbero. O, may mag maghati-hatian pa sila. So more than twenty-six thousand yung income natin sa isang toneladang, mahigit sa isang toneladang uh, kopra. Ito na yung pera, oh. Ito na yung pera. Nagkakagulo na nga eh. Oh. So okay na tayo dyan. Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV.